Hello everyone! Nandito na naman ulit ako. Welcome na naman nga ulit sa panibagong araw ng buhay ko. Charot. So ito na nga guys, ngayong umaga na ay ayan, pinabuksan natin kay Papa Udon yung bintana dito sa tindahan dahil nga madilim diyan talaga siya nagbubukas. Sinantay pa niya, pupunta ako dito tapos pagsabihan mo siya, no? At ito na nga yung munggos, nagre-ready na ako para lutuin. Kaso lang sabi niya, bumili na daw siya ng munggos doon sa kapatid niya na naglalako. Ayan, tingnan mo naman yung ulam namin. O, diba? Munggos at saka kalabasa tapos tuyo. So ayan, at hindi tayo magluluto ng munggo ngayon. Tapos yung kagabi yung ulam namin na paksiw na bangus, ubos. O diba, nakakapagtaka talaga kasi kagabi nang kumain kami is marami pa yan. Tapos pagdating natin sa tindahan, ayan, may naglako ng pasayan. No, ang mahal pa ngayon ng pasayan, two hundred fifty daw yung isang kilo. Sabi ko hindi pa pwede matawarin yan, two hundred twenty na lang. Ay buti na lang talaga mabait yung naglalako, no? Kaya ayan, pumayag siya na two hundred twenty na lang. Kaya ayan, kumuha tayo, no? Pansahog lang natin yan ng ating gulay. Gulay doon sa aming ano garden na ampalaya, yun yung isasahog natin guys. Kaya ipapagisa lang natin ito tapos ilagay sa rep dahil may ulam pa naman kami ngayon. Kaya hindi muna natin lulutuin, no? So andito naman si Papa Udon, maraming order pag sa umaga dito sa amin guys. At saka ayan na yung naglalako, la, aalis na siya at maglalako ulit, charot. So ayan na nga guys, no, umagang umaga si Alter naghingi sa akin ng gatas. Gusto niya daw yung gatas na may Coco Crunch. Kaya ayan, pagbigyan natin dahil yung tummy niya daw ay naghihingi na ng pagkain. Pagpasensya niyo na yung aking voice over guys kasi nga may natutulog dito at ang ingay ng aso ng aming kapitbahay. O diba, titimplahan na natin si Alter guys. Kagigising ko lang din dyan, hindi pa tayo naghihilamos, no? At mamaya ayan, pagkatapos natin magtimpla ng almusal ni Alter ay maghihilamos tayo. Tapos ayan, at mag-e-exercise na rin tayo umagang umaga. Wala pa yung laman yung ating tiyan kasi mas maganda kasi guys yung umaga ba na yung wala pang laman yung ating tiyan, maganda kasi mag-e-exercise kasi nga yung hindi mabigat sa katawan. So ito na nga, tinatawag ko na yan dyan si Alter parang mag-almusal na siya sa kanyang hiling na milk with Coco Crunch, o diba? At hindi pa yan kakainin dahil mainit pa daw. Kaya ayan, kukuha tayo ng electric pan, no? Nagrereklamo pa yan siya dyan. Inom-inom muna tayo ng tubig sa umaga para tayo ay maibsan yung ating ano, yung ating tiyan. Hindi na ako nagkakape talaga. <laughs> Iniiwasan ko na rin yung kape-kape, no? At hindi ko pa nga yung naubos yung aking Beta coffee kasi meron din akong Beta coffee at saka Beta juice. Hindi ko pa siya naubos. Ayan, at nagre-ready na nga ako. Winalis-walisan muna natin dito sa sala dahil nga is maraming buhangin.
Ayan, dahil nga kagabi pag alis namin eh, hindi ako nagwalis dito. Kaya ayan, at simulan na natin mag-exercise sa umaga habang hindi pa tayo kumakain. Maganda kasi magpapawis sa umaga guys pag hindi ka pa nakakain, no? Kasi is magaan sa katawan. Ayan na yung ating ginagawa sa umaga ngayon. Araw-arawin na natin ito para mabawasan na talaga yung ating timbang. Dahil feel ko talaga ngayon at hindi ako nagtimbang, no? Feel ko talaga ngayon is sixty-four kilos ako, mga ganun. Di ba nung nagkasakit ako, sixty-one kilos lang ako. Tapos ngayon feel ko talaga na nagdagdagan na naman ulit yung aking timbang dahil nga sumikip nga yung aking ang sinusuot na short, no? Kaya ayan, at todo tayo exercise ngayon. Ayan, umagang umaga pa lang nagpapawis na tayo. Mahigit one hundred yung aking ginawang ganyan, no? Hanggang sa mapagod ako, tagaktak yung aking pawis dyan. Go pa rin, hindi tayo susuko, no? Ayan. Ayan, tagaktak na yung aking pawis at saka ayan si Alter, kinuhanan niya nga yung tali ng buhok ko dahil nga nakakasagabal daw yung aking tali sa buhok. Kaya ayan. At buti naman talaga ay masunurin yung aking anak at saka very supportive din <laughs> yung aking anak sa akin, no? At may pahalik-halik pa talagang nalalaman. At ayan nga, hindi nga ako tumigil hanggat hindi nagtagaktak yung aking pawis, no? At nandiyan naman sa gilid si Alter, naglalaro yan siya at gusto niya rin mag-exercise. Tingnan mo yung bata mo. Siya naman daw yung mag-i-exercise dahil marunong daw siya, o di ba? Ang ano ng aking anak, ang yabang-yabang ng aking anak. So pagkatapos natin mag-exercise guys is iinom tayo ng apple cider, no? Tapos ayan, nakita ko sa Ate Drone B at aalis na naman ulit siya. Sabi ko, hindi ka ba tutulong sa paglalaba o tatakas ka? <laughs> Sabi niya mamaya na daw siyang magtulong sa akin paglaba, no? Sabi ko, Friday ngayon, wag na tayo magpabukas na Sabado maglaba, maglaba tayo ngayon dahil marami na naman ulit yung ating labahin. Tapos itong dalawa naman, sila yung naka-duty dito sa tindahan at kagigising lang yan ni Amshi doon. Ayan, at bumalik na naman ulit siya <laughs> at may kinuha. Tapos ito na yung ating pasayan. Ayan, pinapalamig muna bago ipasok sa ref yung ating pasayan. Isasahog tayo talaga natin yan doon sa ampalaya na ano natin gulay, no? At hindi pa namin kinukuha yun doon. At saka nandito naman yung dalawang bata, ayan, nagkukulitan at nagmamaritisan dahil nakabukas yung T V natin. Kaya ayan, pati yung aming Kuya Dritz ay tulog na tulog pa talaga. Mamaya pa yan siya magising guys dahil lagi yan tanghali na nagigising, no? Ayan yung ginagawa ni Kuya Dritz. Paggabi naman si Kuya Dritz is gising, tapos sa umaga takot kasi yan utusan, kaya ayan, tulog, no? At ayan na nga, tapos na tayong mag-exercise. Iinom tayo ng apple cider pagkatapos natin mag-exercise kasi Pag nakainom ako ng apple cider guys is matagal ako gutumin, tapos poop ako ng poop doon sa C R pabalik-balik. <laughs> Ayan guys, so nilagyan ko lang siya ng asin para magkalasa at hindi na ako umiinom ng coffee sa umaga. Yan lang yung aking iniinom, no. Ayan. Ubos yan. Tapos ang pangit ng lasa pag last na talaga kasi yung parang ewan ko kung anong lasa ng apple <laughs> cider basta. Kaya ang pangit ng lasa ng apple cider. <laughs> Tinitiis lang natin yan, pero mas maganda yung ganis kasi marami yung ano sa ating katawan, no. Tapos ayan na si Alter, naglaro na at nagkalak na rin dito sa sala ng kanyang mga laruan. Sabi ko sa kanya, pagkatapos maglaro, ligpitin mo yan ha. Ayan, at nililigpit niya nga niya. At ayan, umagang umaga, marami na naghulog sa ating card dahil nga Friday ngayon. Ayan, at tayo ay mag ano ng ating panghulog ngayon. Ayan na, at inaasikaso ko na nga guys dahil ako ay maglalaba, maliligo muna tayo. Ayan, inilista ko muna lahat ng nagha-, naghulog ng ating card. Ayan, at bibilangin natin bago din anuhin, ilista natin yung kanilang mga payment ngayong araw na ito. Ayan, at buti na lang kumpleto siya, no? At mamaya baka tayo maabutan ni ma'am dito na hindi pa kumpleto yung ating mga payment. Kaya ayan, meron naman kaming group chat na pwedeng i-chat na yung payment natin ngayon dahil Friday ngayon. O, di ba? Asya, asya. <laughs> O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Ang dami ko na namang daldal, no? O mamaya na naman ulit. At thank you so much nga pala. Paki-follow and paki-like and paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel. At comment down below. Malaking tulong po sa akin pag nag-comment ka down below. Tulong mo na lang po sa akin yan. Charot. <laughs> So, kahit anong comment at base lang sa ating video. And thank you so much. Hanggang dito na lang talaga ang ating video. God bless you all. Thank you so much. Paalam sa ating lahat. Maraming salamat. Bye-bye.